Pwesto. Mas pinaganda, mas pinasarap.
Diwata, Diwata Overload.
Fried chicken ang tawag dito.
Diwata Fried Chicken.
Mali, chicken.
Chicken. Wow, sarap.
Grabe to, mala-crispy pata ang laki. Napabalik na nga tayo sa bagong pwesto ng nag-iisang Diwata.
Kasi dati nung nakaraan, na ano siya, natanggal siya sa lugar na pwesto.
At meron daw siyang mga bagong menu, mas pinalinis na pwesto. At this time, siguradong wala na daw clearing.
Na-clearing siya.
Paano ba sistema ng ordering dito?
Ayan, mas maganda ngayon kasi organized na talaga. Ah, hindi nyo na ako matatakbuhan.
Mm.
Saring lang. Hindi, ah, una muna pila doon.
Ang galing.
Doon.
Tapos magbabayad.
Magbabayad na doon.
Magbayad ka na, ah, yung order mo, bibigay na sa'yo.
Mm.
Tapos, dadalhin mo sa sabaw, sa window two sabaw.
Mas organized na siya. May ano na, may management na siya.
Tapos window three, kanin.
Window two. Kanin.
Mm.
Tapos exit ka na, dito ka na pupwesto sa lamisa. Ganon yung
Chicken.
Okay.
sistema natin ngayon.
Yung soft drinks natin,
Yung soft drinks, meron kaming staff na binibigay. Ibibigay mo lang doon sa, yon, nagbibigay ng soft drink.
oh, hindi ka na ba makiklearing ngayon?
Hindi na. Sa loob na yan eh.
Ah, hindi na. one hundred percent kasi nasa loob na ako.
Laki ng chicken nyo. Mas malaki kaysa sa Jollibee.
Bago yan ha.
Bagong menu ito ng Diwata Fried Chicken ang tawag dito.
Chicken.
Diwata Fried Chicken.
Mali, chicken.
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 Yan, hindi sa chicken na chicken. Kasi sariling version ko to kaya chicken.
Chicken.
Diwata Fried Chicken.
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 Magkano yung ganyan?
Wow, ang rice laki ng chicken.
Only rice din to one hundred. May kasamang isang soft drink.
Oo nga, lalaki oh.
Wow.
Diwata Fried Chicken.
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 Chicken nga.
Chicken.
Chicken.
Yan. Diwata Fried Chicken. Nakuha mo rin. Malalaki siya.
Sarap.
Ano to?
Jumbo. Mas malaki kaysa sa Jollibee.
Jumbo size.
At bukod dyan sa mala crispy pata niyang fried chicken, meron pa siyang
Sarap oh. Dinudot. Dinudot ko. Sarap oh.
Maraming laman siya. Mga ganyan yung laman niya, ha?
Overload oh.
Mga purong laman. Buto-buto lang ang tawag namin pero mas malaman siya.
Mm.
May kasama tong sabaw.
Sulit one hundred pesos, diba?
Ito bagong abangan nyo ang mga bagong menu.
Busog-busog ka na.
Magkano yan?
For only one sixty-two, only rice din may isang soft drinks.
one sixty. Only rice pa. Sarap.
Pero mas maraming laman to. Good for two person.
Compared dun sa ibang may mga pangalan na restaurant, diba?
Lahat tayo dito naka-only plus, only holy water.
Only holy water.
Wala kami mga palamig-palamig. Holy water po yung only sa amin. Free lang yun na walang bayad.
Holy water.
Hindi mineral yung gamit namin. Holy water talaga para mabawasan ang mga kasalanan nyo.
Holy water. Mm. Sarap. Mm.
Guys, ayan yung overload. Sasabawan na lang yan pagkatapos.
Sabaw na lang talaga. Overload talaga.
Ayan. Ito yung lechon kawali, guys.
Batok.
Ayan. Tapos ito naman yung kanilang bulaklak.
Mm.
Lechon bulaklak.
Ah, yung butter ng fried chicken.
Ayan.
Ah, talagang raw na siya. Okay. May sarili siyang recipe. Harina talaga. Ang galing. Ganyan-ganyan lang. Sarap. Mmm, literal.
Nakita nyo ba kung gaano kalaki yung fried chicken niya?
Chicken, yun.
one hundred pesos lang, only rice, may free soft drinks pa.
Sarap.
Isang chicken, chicken pala, chicken.
Chicken.
Isang uh, buto-buto, tsaka yung overload.
Tsaka sana hindi siya dad parang masyadong mabait si Diwata.
Overload one hundred yung chicken natin.
So, sana hindi siya lokohin ng mga ta- tauhan niya or ka-management niya.
one hundred only rice.
Pares overload.
Ang buto-buto po natin, one sixty po.
O yun, sige, lahat yun.
So, three hundred sixty po.
Yung tatlo. Pare-pares lang ba sabaw niyan?
Hindi po, iba po yung sa Pares Buto-Buto po.
Ah, ito yung sa overload.
Opo.
Sa...
Grabe oh.
Uy, ayan pala yung sa buto-buto, oh. Puro laman yung buto-buto nila, oh. Hindi talaga buto.
Mm, sarap.
Saan yung next kanin? Yes, sir.
Ay, yung pila yung proseso.
Saan po yung kanin? Grabe yung chicken, guys.
Laki oh.
Ang laki.
Kumpara mo sa Jollibee. Wala naging comparison ng Jollibee kasi napakamahal ng Jollibee sa mahal yan.
Siyempre, ang didirekan natin dito yung kanyang overload na pares.
Mm.
Ayan. So, ang laman lang naman nito, simple lang.
Mm.
Lechon kawali, tsaka yung chicharong bulaklak. one hundred pesos, only rice ka na, meron ka pang libreng soft drinks.
Oh, sarap.
Tignan nyo kung gaano kalaki ito.
Laki ng chicken niya oh.
Jumbo, uy, makatas-katas pa. Jumbo fried chicken, oh. Pero tawag ni Diwata dito, fried chicken.
Chicken. Chicken.
<laughs> Okay?
Fried chicken.
Fried chicken daw ang tawag dito. Ang laki, oh.
Hindi kasi niya ma-pronounce chicken.
one hundred pesos lang to. Only rice, may soft drinks pa. Ganito kalaki, oh. May bago pa siya sa menu niya. Ito naman yung kanyang buto-buto. Buto-buto na puro laman.
Mm, sarap.
Ayan, oh. Buto-buto na puro laman.
Mm, solvent talaga niya.
No? one hundred sixty pesos, meron ka ng only rice at meron ding soft drink. Okay guys, so unahin na natin tong kanyang buto-buto. Kasi puro laman eh, oh.
Mm, talaga nakakaduling talaga yan. Sarap. Isipin mo lang yung success, yung success niya na nagawa, di ba?
Jollibee Mix and Match Combos. Choose your own sulit sarap combo.
Yung pinagdaanan niya dyan.
Lahat panalo. seventy-five lang.
Kasi yung Jollibee pa yung
Mm.
so, sarap po.
Ang lambot.
Nadudurog.
Ang lambot ha. Kaya biro.
Lusaw-lusaw, no?
Sabaw. May lasa din sabaw nila. Ito naman itong uh, kanilang uh, overload pares na talaga namang nagpa-trending yung hiwa.
Mainam.
Ang laki.
Overload, sarap.
Balita ko, mas sumarap na daw. Pinasarap pa lalo ni Diwata yung kanyang pares. Tikman natin.
Fried chicken kasi.
Ay, mas masarap na siya.
Sarap. Yung ano sarap yung garlic na rice talaga yung pamatong.
Mm.
Yung garlic, yung garlic.
Oo nga, eh, lagyan natin.
Mm, sarap.
Kuha tayo ng bulaklak. Mm.
Sulit, solvent.
Grabe, mas sumarap pa yung pares na ngayon.
Parang pantapat siya sa mga ibang pares na talaga.
Mas sumarap.
Yung chicken, and yun nagkakatalo.
Siyempre, ito na yung kanilang jumbo fried chicken. Fried chicken. Chicken daw.
Chicken nga!
Tikman na natin.
Kulit naman ito. Ano sarap. Sarap ba?
Grabe yung laki, guys. Sobrang juicy.
Panalo to. Kanin na may ano, sabaw nung pares. Grabe. Sa totoo lang guys, noong una ako kumain dito sa kay Diwata, sakto lang, kasi mura, okay lang naman siya.
Kasi pinag-vlogan mo,
Pero ngayon, parang masasarapan talaga ako kasi sobrang lasa.
sarap.
Na-appreciate ko yung lasa ng pares dahil mas sumarap nga siya ngayon.
Pupunta ako kay Paring Bash na ako.
Tapos meron nga siyang bagong menu, buto-buto niya na puro laman.
Galing.
Laman na may konting buto, di ba? Matindi yung fried chicken niya, ang laki oh, tapos one hundred pesos lang. Only rice, may soft drinks ka pa.
Only rice sarap.
Grabe.
Tignan ko yung manok niya, no?
Napakalasa. Classic kanto style fried chicken.
Kanto fried ano yan. Kanto fried style chicken.
Mm.
Wala na ako sa kalsada yung mga hanash ng mga basher ko na super clearing daw, marumi.
Mm.
Hindi naman marumi ang pagkain ko. Alam mo kung maru- anong marumi?
Ugali niyo.
Mga ugali nyo, linisin nyo muna.
Lagi mo tatandaan sa mga successful na mga tao, yung mga haters kasama talaga yan. Hindi mo mawawala yan. Yung mga magdududa sa'yo, tapos kapag nakaangat ka na sa buhay, dadami pa rin sila, nandiyan pa rin sila. Hindi mo mawawala yan. Ang importante lang dyan is maniwala ka sa sarili mo na kayang umangat at malalagpasan mo lahat ng mga sinasabi ng ibang tao. So yun lang, boom sa mga lines. So if you like this kind of video commentary, please do like and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat sa uulitin skirt.